Okay, pag-usapan na, since isang taon, pag-usapan natin yung sinabi mong nakasalanan sa kanya. Ano ba yung naging kasalanan sa'yo ni Sonny?
Yung problem po na may problema po pala siya sa akin, di po niya sa akin sinasabi, sa mutual friends po namin niya sinasabi. And nalaman ko po yun.
Ano yung mga problema niya daw sa'yo?
Yung parang nasasobra na po siya sa love. Kasi sobrang saya po ng love life namin. Puro love, support, support each other.
Tsaka lip gloss, mga ganun.
Yes po.
<laughs> Parang nasobra ka rin sa lip gloss today.
Yes.
<laughs>
Parang sobrang sa love, parang nasasakal na ba siya? Ganun ba yung feeling niya?
Di na po siya nakikipag-bonding sa mga other friends niya.
Ah.
Puro na lang kami dalawa nagkakasama. Pag po may mga pageant, support po, sinusupport ko po siya, sinusupport po niya ako. Kasi po sumasali po kami talaga sa mga pageant modeling.
Hindi naman namin pinagkait sa inyo yon, Christian.
<laughs>
So, kumbaga parang possessive kasi
Share ko lang.
Oo. Parang yung mundo nyo, dalawa lang kayo.
kayo lang yung may time together.
Hindi, anong masama doon?
Yes po.
Kung hindi na kayo nakakasama sa mga ano, anong
Oo nga.
Sa mga friends.
masama doon? Especially kung sabi mo nag-enjoy naman pala kayo, gusto nyo yon. Anong masama doon? Ba't naging problema yun, Sonny?
Para sa akin po kasi, yun nga po, parang sa sobrang pagmamahala namin, para bang may kulang po ganun.
Ha?
May kulang pa. Sobra na nga, may kulang pa.
Oo nga.
Hindi, I mean po ano, para bang, yun nga po, sa sobrang pagmamahala namin eh, na napapagtanto ko minsan na pagtitigan ko siya, parang hindi ko po siya nakikita sa future ko, mga ganun po.
Ha?
Aray.
O iba na ngayon ang rason mo, hindi na yung hindi...
Oh.
Kanina kasi ang sabi niya lang, hindi na kayo wala na kayong ibang nagagawa at kasi gusto
Time.
Oo.
niyo kayo lang magkasama kasi sobra kayong in love.
Kayong dalawa lang lagi.
Oh, yes po.
Pero ngayon, ang rason mo na, nagising ka isang araw na hindi na siya yung nakikita mo makakasama mo sa future mo?
Hindi, habang tumatagal po, yun po, na naisip ko.
Bakit? Bakit hindi siya yung uri ng babae, yung tipo, yung babaeng nakita mong, ay, ito yung gusto kong makasama in the future?
Para bang ano, kasi po noong unang nakita ko siya, yun nga po, kitang-kita ko sa kanya. Tapos habang tumatagal, <laughs> hindi naman po.
Pumangit siya.
Ano eh, para ka nagsawa, ganyan?
Siguro po parang gano'n na rin. Pero mahal ko pa rin naman po siya. Kaso nga lang po, yun nga po, may nagawa akong mali sa kanya. At pinagsisihan ko po yun.
Ano yung nagawa mong mali? Ano yung, ano ba, humanap ka ng iba, nagsawa?
Hindi naman po ako humanap totally ng iba. Parang,
Kalahati lang, hindi totally. Humanap ka lang ng kalahati. Manananggal kasi yung naging jowa ko, kaya kalahati lang naman. So, hindi totally.
Manananggal one or two.
hindi po kasi po, pag yun po, nag-aaway kami minsan, tapos hindi po kami magkaintindihan. Mas ino-open ko po yung, ayun, yung problema namin sa kaibigan namin na yun. Kasi po, mas naiintindihan niya ako. At mas komportable po akong kausap siya.
Babae yan.
Yes po, friend niya din po.
Yun.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
I don't have any further questions, Your Honor. <laughs>
Grabe yung mga reaction, ano? May sarili-sarili silang hand gesture ngayon.
Kakatawa. Yung mga heckler, hindi, tanungin niyo yan.
Yan, gusto namin malaman. Ba't ganun?
<laughs> Bakit ngayon ka lang?
Mahal daw niya eh, pero ano eh, nag-iiba eh. Hindi, tanungin mo.
Tanungin natin. Kung ano meron kayong gustong katanungan para sa kanya, anong gusto yung Jackie, anong itatanong mo sa kanya?
Jackie, you go, girl.
Mahal mo pala. Ba't ka naglikot?
Likot agad! <laughs> Nagkwento lang sa kaibigan.
Ah, sorry, sorry.
Excited ang advance.
Nagkwento lang, nagkwento!
Sorry, mali.
Naghanap, humingi lang ng advice, Jackie.
Mali. Wrong question. Asking for a friend. Ah, iba na lang.
Wrong question or wrong person? Ah!
<laughs> Mali, mali, mali. Mahal mo pala. Eh, ba't hindi sa kanya mo sinabi yung problema? Ba't kailangan sa ibang tao mo sabihin yung problema? Eh, di ba sa kanya ka may problema?
Jackie, relax. Relax, Jackie.
Your Honor, Your Honor, Your Honor.
Sorry, sorry.
Gusto ko yung habang nagtatanong ka lang, babato ko ng chicharon.
Sorry, sorry.
Ang lakas maka face to face. Yung ganun.
Your Honor, my clients don't want to answer that question. <laughs>
So, you would like to, ano? <laughs> So ano?
Ano raw yun?
Siguro po, eh, ayun nga po, nanawa na ako sa kanya. Sa sobrang pagmamahalan po namin, parang bang naghahanap ako ng bago po, ganun.
Oo.